Hello guys! Bisitahin po natin dito yung may paresan dito banda sa lugar namin. Ito yung mga Junakis ko yan. Tapos na kami kumain dyan guys. Tapos inuna ko lang yung video kasi wala dyan kanina. Ayan yung ano, punuan din yung paresan dyan. Ayan. Maganda naman yung ano guys, yung lugar. Nakaka-amaze naman. Ayan. Maghintay ka ng mga thirty minutes. Matagal-tagal din yung order darating yan. Kaya kami naghihintay, nagugutom na rin kami guys. Yan yung pagpipilian natin na ano, na klase ng pares, ganun. Ayan yung, pero yung in-order namin, ano, pares overload. Na-overload din siya. Medyo, medyo may taba. Yan, di ko rin naubos yung kinain ko guys kasi medyo mataba-taba nga. Yan, kung gusto mo rin gusto, mayroon din silang ice cream. Tapos dito ka magbabayad. Ayan na yung resibo namin. Ayan lang, medyo mura lang siya kahit ito kaming kumain dyan. Ayan yung chicken dyan, dalawang piraso. Only ninety-nine pesos yung isang order ng chicken. Dalawa na siya. Malaki din yung ano niya, slice yan, dalawa. Malaki yung slice niya guys, kaya sulit na sulit. Ayan yung order namin, pares, yan. Yung sabaw medyo naubos ko, pero yung laman hindi masyado. Meron na kaming order na liempo dyan. Ayan, tikman na natin.
Di ba tayo papakainin mo bantay. Tapos nung pabisita lang sila tapos sa dalawang oras sa taas. Hindi, tapos nung kukunin.
Ng ano doon. Bunso siya sa lahat sa kanila eh. Kasi si Baba Rene, tapos siya, di ba? Tignan na. Buti hindi siya inano ng Hindi, hindi, hindi mo yung babae niya. Wala sila magawa eh.